Kukunin lang natin yung ano, yung gulong natin na in-order dito sa Fernando's Automotive Truck mga kainags, ano. Kasi ito, papalitan na natin to, no? Itong dalawa lang kasi yung gulong natin dito sa likuran okay pa naman eh, oh. Yan, yung dalawa lang. Pero pagkatapos natin maka, makabili nun, ito naman ang susunod. Kaya yan. Eh, hindi pa kasi natin kayang pagsabay-sabayin mga kainags at medyo kinakapos pa tayo ngayon sa budget, ano. <laughs> So by the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayong araw na to, no. After five uh, years ay mapapalitan na rin natin itong gulong natin na to sa unahan lang. Yan. Tapos siguro mga pag nag-snow na, may bumagsak na yung snow, bibili ulit tayo ng another dalawang gulong para dun sa likuran. O medyo puno ang parking spot ngayon dito sa lugar na to, no? Kaya medyo nasa malayo tayo. Yan, dito na tayo dumaan sa gilid at baka masagian tayo dun sa kalsada pag doon tayo dumaan. Yan, napakaganda ng araw ngayon mga kainag. So napapansin nyo talaga namang blue na blue. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang ating kalangitan. Yan. Medyo ano lang, medyo malakas lang ang hangin pero kaya naman mga kainags. Ano? Eh gusto ko sana mag-park doon kaya lang wala, wala tayong spot doon eh, no? Puno rin yung parking space doon, no? Ay dito, hindi naman tayo pwede mag-park dito kasi puno din dito. O ayan. O dito sana kaya lang baka may umalis dito magalit sa atin. O, kaya doon tayo nag-park sa malayo. O kita siksikan dito, no? Daming customer ng Fernando's Truck and Automotive Shop. Nakuha ko na yung resibo mga kainags, ano? Bali binayaran ko ay wala pang six hundred, dalawang gulong. So mura kasi nung nakaraan nga nag-canvas tayo sa Canadian Tire, nag-canvas tayo sa Costco. Ang isang gulong doon ay halos sa umaabot ng four hundred, no? Almost four hundred, mga nasa three hundred fifty. Isang gulong yon. Uh, all terrain, all season mga kainags, ano? Yan, hindi na ako kumuha ng ano ng winter tire, gawa nga ng uh, four by four naman yung truck natin. Tsaka all, all terrain naman yung gulong natin, ano. At tsaka subok na natin yan kasi since na nagkaroon tayo ng sasakyan dito sa Canada way, way back in twenty eleven, twenty ten yata, twenty ten, eh hindi pa tayo gumagamit ng winter season. Oh, puro ano, puro all season lang ang ginagamit natin. Awa naman ng Panginoon ay okay naman, walang problema. Yun. Kaya kunin natin, punta tayo dun sa likuran ng Fernando's Truck and Automotive Shop kasi doon nila isasampa sa likuran ng truck natin, ano. Doon natin kukunin yung gulong.
Ayos, tago natin yung resibo kasi ipa-file natin sa income tax yan mga kainags, ano. Mga lahat, pag pinapaayos natin yung sasakyan natin, ay sasama, yung resibo sasama natin sa pagpa-file ng tax yan kasi kasama sa ano natin yan eh, business yung sasakyan natin. Pag pumapasok tayo sa trabaho, pag nagba-vlog tayo, pag may pinupuntahan tayo uh, with our uh, business, monkey business sa vlogging, kasama sa income tax yan para malimitahan yung <laughs> malaking charge sa tax natin na babayaran, ano. Yan, ah. Dito na tayo sa ano, no, sa likuran ng ano ng Fernando's Truck. Medyo makitid lang ano. Pero nakakapunta na rin tayo dati dito, matagal na eh. Pindutin lang natin emergency. Tapos ah, ayun dyan na sila, ilalagay na nila sa likuran ano. Hindi na, dali lang. Yun. Maraming salamat, sir. Ayos lang yan. Hindi, hindi, alambre lang, pansungkit lang yan. Oh, ganda ng gulong natin, no? Talagang <laughs> yan, papaano ko na lang pagka ano, pagka bumagsak na ang snow. Yun. Tira mo naman talaga, oh. Sanay na sanay. Ayos. Salamat, sir, ha. Thank you very much.
Okay, thank you rin.
Kim, salamat. Ayos. See you sa pagpapakabit ng ano, ng gulong sa winter. Kapag bumagsak ng snow. So tara mga kainags. Andito na tayo. Ang ganda ng gulong. Kita nyo? Bagong bago. Kakatuwa. Sarap kasi mag-drive pag bagong gulong pagka winter na mga kainags, ano. Medyo less yung takot natin. Less yung takot, syempre alam natin na kumakapit yung all-terrain, yung mga ngipin ng gulong ng ating sasakyan sa mga snow. Pero syempre konting ingat pa rin pagka nagda-drive, hindi porke bago ang gulong natin ay bira na lang tayo ng bira sa pagda-drive, no? Ingat syempre. Ah, yan, dito rin tayo nag ano, nag nagbenta ng bote, no? Katabi nila yung katabi lang nila yung pinagbentahan natin ng bote. Importante kasi yung ano, yung gulong sa unahan mga kainags, ano, yun ang importante. Yung sa likuran natin, bihira kasi mapudpud yun eh. Gawa nga na syempre pagka minamaniobra mo yung manubela ng sasakyan natin, usually yung harapan ang na-overuse, napupudpud kasi di ba liliko. Pag tuwing lumiliko ka, yung harapan na gulong yung ano natin, talagang more in action. Yan. Parang kumbaga si Inags, ang more on in action sa akin ay yung bunganga ko mga kainags, ano, kaya kailangan ko rin pagpahinga yan <laughs> paminsan-minsan. <laughs> Kaya, kaya madalas tayong <laughs> Uminom ng kape, pamparelax. Kailangan ng warm water para sa walang pahingang bunganga. <laughs> Ang bihira. Ganun talaga pagka vlogger ka, eh, no? Kailangan ma-entertain mo talaga yung mga manonood. Kailangan eh, hindi boring. Kailangan lahat ng klase ng galaw ng bunganga ng lips mo eh gawin mo para <laughs> hindi ma-bored yung mga manonood. <laughs> Yan. As gawin mo yung pinaka the best. The best na alam mong the best. Di ba mga kainags, ano? Total sabi nga nila eh, gumawa, gumagawa ka na rin lang ng isang bagay, gawin mo na yung pinaka the best mo. Pinaka the best. Di ba? Para hindi ka magsisi sa yung resulta. Kung ano man ang magiging resulta, syempre sasabihin mo, o yan na, binigay ko na yung the best ko eh. That's my the best, the best of the best. <laughs> Kaya lang wala pa rin eh. At least, di ba? No regrets. Because you gave your all best. Bahay na tayo mga kainags, ano? Kunin na natin mula doon sa truck natin. Lagay natin muna sa bodega natin. Yan. O, di ba mga kainags, ano? Ah! Ah! Ano bang tatak nito? Hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung ano tatak nito eh. Ano ba tatak nito? Com Comforcer. Yan. So tingnan nyo mga kainags, ano? Ang lalaki ng ngipin, ang lalim eh, oh. Pag ito tumapak sa snow, may yung mga yan, kakapit yan sa snow. 'Di ba? Yan ang magbibigay ng kapit, ng grip sa ating uh, pagpapaandar ng ating sasakyan. Kita nyo mga kainags, ano? O, 'di ba? Lalim, no? Hmm, lalim yan. So, tsaka ano, medyo may kabigatan. <laughs> Grabe, ang bigat. Teka muna. Ah, tanggal ko, tinanggal ko lang yung susi natin, ano? Yan. Ayos. Ah, bigat, grabe. Sus Maria Joseph. Lagay lang muna natin dito sa maduming garahe natin, ano? Pero actually, na, nalinisan ko na rin to kahit papaano. Lagay lang natin dito. Dito sa... Yan! Yun. Ito pala yan, no? Oh, Comforcer. Ah, magandang klase rin yan, eh, no? Another five years to. five years. Naku, hindi ko maabot yung isa. Dito nga tayo sa gilid. Aabutin natin tong... Ah, gusto ko sanang ano eh. Ah, bigat. Grabe. Huh. Ah, gulong pa lang, eh, no? Siguro thirty-five kilos na yata ito. Uh, mga thirty-five kilos or forty kilos, ano? Ay, ko pa, Panginoon. Ah! Huh. Oh, di ba mga kainags, ang lalim eh, oh. Lalim nung pagkakabirada. Hmm. Ayoko ay gusto ko sanang iwanan tong gulong dito sa ano natin, sa likodan sa, ng truck natin. Kaya lang baka manakaw mga kainags, ano? Mahirap na kahit nakalock yung likuran ng ating uh, truck. Eh, syempre, pagka alam niyo naman yung mga magnanakaw, syempre, talagang yan ang trabaho ng mga yan. Professional eh. Mabubuksan at mabubuksan pa rin yan. Kompleto rin sa gamit. O ayan, dito na tayo. Dito natin muna lagay. At yan. Hintayin na lang natin na bumagsak yung ano, yung snow, yung may yelo na talaga. May winter na talaga para syempre kasi pag kinabit, pinakabit natin ngayon yan, eh magagamit natin yan. Syempre medyo magagasgas-gas-gas pa rin ng konti kaya yun ang iniiwasan natin ano. Ilagay na lang natin, papalagay na lang natin yan pag may snow na talaga. Diba? Ngayon eh wala pa naman forecast na mag-snow kung kailan, kaya yung luma muna ang gamitin natin, saka natin pakabit yan. Tapos ah, uh, eto nakahanda na nga pala yung ano natin, ano, ating mga yung pala sa snow nakahanda na. Yan, ito so, uh, naka, ano na yan, next year na natin yan, yung uh, lawn lawn grass mower. Tapos ito nakahanda na rin, no, itong ating uh, snow thrower. Pag makapal yung snow, 'di ba? Nagagamit na natin yan nakaraan eh. Pakita ko na sa inyo sa mga vlogs natin yan, laking tulong yan eh. Tsaka magaang lang. Tapos syempre itong ating pinakamalupit na snow blower para sa mga maninipis na snow. Tsaka syempre, ito bumili na rin tayo sa ano no, pag yung uh, pang ano ng snow, yan ang gaganon ng snow, oh. O, di ba? Pantanggal ng mga snow sa ground para hindi madulas. Yan, kasi minsan pagka ginamitan natin ng pala, may naiiwan pang mga snow sa, di ba? Madulas pa rin sa gilid, eh, sa ano, sa ground. Kaya ito yung gagamitin natin. Pangwalis. O, di ba? O, sigurado yan. Pinaghandaan na natin. At saka meron na rin tayo syempre asin. Asin, no? Ito pa, ayan, no? Asin. Salt. Para doon talaga sa mga snow na yung hindi na matanggal talaga, mahirap nang tanggalin. Para tutunawin niya yun eh. Doon lang sa mga hindi nakakaalam at doon pa sa mga hindi nakapanood sa mga nakaraang vlogs natin. Nako po, ano na naman rito? Meron na naman construction, oh. Traffic na naman tayo dito mga kainags, oh. Nako po. Eto na, eto na. Ayan na, ayan na. <laughs> Yan, kailangan lang magbigayan at magintindihan. Oh, padaanin natin to. Kailangan natin pwesto ron eh. Ayos. Sige sir. Yan, saka tayo pumasok dito. Yan, okay. Isang lane lang kasi yung nagagamit natin, ano? Ganyan talaga pagka wala pang snow. Maraming uh, construction sa Canada. Ito yung pinakagusto ko pagka kumakain ako sa restaurant eh. Walang masyadong customer mga kainags, ano? Yan, para mas naasikaso tayo at mabilis yung ating uh, o-orderin. Kasi wala tayong kakompetensyang niluluto nila na order na pagkain. Ha, gutom na gutom na ako. Uy, ayan na pala, saktong-sakto.
Ano, video kita?
Hindi sir, okay na. Salamat. Thank you sir. Salamat ha. Ah, ito chicken kebab mga kainags, ano. Iba naman in order natin ngayon, ano. Tapos ah, meron nga pala tayong subscriber rito.
Sorry, sorry.
Oo nga, chicken kebab. Chicken kebab. Oh.
Mali yung binigay sa atin, ano? Alam niyo naman yung order natin lagi, iba. Nagkamali lang ng, ng bigay mga kainags, ano? Yan, meron tayong subscribers na na-meet up dito. Tinawag tayo. Shoutout sa kanya, maraming salamat. O ayan, so ito na mga kainags, ano? Okay na yung order natin. Tara, bir-birahin na natin. Nandito tayo ngayon sa ano, no, sa Force on Force, mga kainags, ano? Uh, dito kami dati naglalaro nung ako ay naglalaro pa ng airsoft. Yan, mag-i-inquire lang tayo rito kasi nagbabalak uli akong maglaro mga kainags. Every Saturday, marami mga player na pumupunta rito. Yan, Force on Force. Tagal na siguro, ten years ago na, no? More than ten years ago na nung naglalaro tayo rito. Yan, hindi pa natin kasama yung family natin. Ano pa tayo noon? Temporary foreign contract worker. Eh, namimiss ko maglaro mga kainags. So, mag-i-inquire tayo kung kailan maraming player na naglalaro rito. Ayan, doon sa taas mga kainags. So, inquire tayo doon. So yun mga kainags, ano, nagtanong na tayo dito sa Capital Airsoft. So pag wala kang baril na airsoft, pwede kang magrenta dito. Ang renta ay ten dollars. Isang rifle, no? Whole day na yon. So mura. Kung wala kang face mask, pwede ka rin mag-rent. Yung face mask tsaka yung gear is nasa twenty dollars. Plus entrance, forty-five dollars pag Sabado. Pag Sunday, thirty-five dollars. Not bad mga kainags, ano, whole day. Kung yung sixty-five dollars na yon ay lalaruin mo ng limang oras, not bad. Tsaka kasi very exciting mga kainags pag naglaro ka rito. Actually, naglaro na ako. Ilang beses na ako nakapaglaro dito eh. Dati nga ano to, Capital Airsoft ang tawag dati dito. Pero ngayon pinalitan na nila ng Force on Force. So yan, so magyayaya ako ng mga kaibigan ko, mga kasama ko sa trabaho, no, na maglaro kami rito Saturday. Okay to mga kainags, okay to. Meron pa naman akong, sabi ko sa inyo, meron pa naman ako natitirang rifle na isa, na electric, electric rifle. Pwede kong dalhin dito yon para wala akong charge sa baril. Diba? So sasabihan ko yung mga kasama ko sa trabaho, yung mga kaibigan ko na kung wala silang baril, wag silang mag-alala dahil pwede silang magrenta rito, ten dollars only. Tapos sa protection, la, let's say sixty-five dollars, no? All in all for the whole day, kasama na lahat na yon. Pero yung bala pala, ha, kami yung magdadala ng bala namin, no? Pwede ka rin naman bumili rito pero bili na lang tayo sa labas. Yung point two five gram, di ba? Yan. So excited ulit ako mga kainags, ano? Dahil yan ang nilalaro natin dati, yan ang libangan natin dati nung tayo ay nalulungkot pa, depressed pa. At Nung tayo temporary foreign contract worker pa, isa to sa mga libangan natin, nakakawala ng stress, nakakawala ng lungkot mga kainags, ano. Na-addict din ako dito way back in twenty fourteen. twenty fourteen. So marami pa tayong mga kaibigan players no na naglalaro din ng airsoft, mga con-, contract worker. Kaya lang karamihan sa mga kaibigan natin ng mga player ng airsoft ay napauwi na sa Pilipinas. So nasira, so nawala yung momentum. Especially syempre dumating yung family natin dito. Yan. Ito, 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 Capital Airsoft. Maganda maglaro rito pag Sabado. Maraming player, maraming player na pupunta rito pag Sabado. Ah, sabi nila bukas daw sila ng ten A M hanggang basta alas diyes. Hanggang alas sais yata ng hapon. Ah, and hindi ko alam, basta alas diyes open na sila. Mga marami ng player. Marami ng player kanina na, na naglalagay ng mga ano, ng mga bala sa airsoft gun nila. So, exciting sauce. Punta ka lang daw dito. Wala nang ano, pag, alam ba, gusto mo maglaro rito, wala kang baril, no? Punta ka lang daw dito, sabi nila. Tapos sa mag-inquire ka, sabi mo gusto mo maglaro, wala kang baril, wala kang face mask, wala kang bala, yun, nandun ka, basta may pera ka lang, magdala ka lang ng pera or credit card, mga kainags, ano. Pipirma ka lang ng waiver or konting orientation, safety, good to go ka na. Ganon kadali, diba? Ayos. Punta mo na akong Costco, bibili lang pagkain ng aso. Puro kalbo na yung mga puno, no? Meron pang nag-aaway sa parking doon kanina, doon sa malapit. Yan, nandito tayo sa Costco, bibili lang tayo ng pagkain ng mga aso, mga kainags, ano. Yan, nag <laughs> nagkakasigawan pa kanina yung mga nag-aagawan sa parking doon sa malapit sa may ano, no, entrance ng Costco. Yan, kaya ayokong kaya ayokong ano eh makipagsiksikan or magpark dito sa mga malalapit, no, pagkaalanganin, alanganin yung spot. Marami ka ng kaagaw. Tapos masikip pa. Although malalawak naman ang ano, malalawak naman ang parking dito sa Costco, kaya lang syempre mas komportable ako sa malayo. Ah, mas komportable ako sa malayo, walang kaagaw, konti nagpa-park. Tsaka exercise pa, maglalakad tayo kaysa 'di ba sa malapit yung pagpaparkingan natin. Hmm. Dami sinabi, no? <laughs> Bihira. Yan. Ah, tama-tama yan. Malaylayo yung nilakad natin mula sa parking. Eh, yung kinain natin medyo malalaglag. Matutunaw ka agad. Ang ganda naman ang nasa kaliwa ko. Baka mabali leg ko, ah. <laughs> Eh lalaki mga kainags, ano, palibhasa lalaki. Alam niyo naman ang mga lalaki, barako. Lingon agad. Walang cart mga kainags, ano. Naubos yung cart, naghahanap ako ng cart, wala. Medyo mabigat pa naman yung, saan ba yun? Mga cart.
Lumalabas na naman yung mga bago, yung mga retro na cassette nung araw mga kainags, nung nineteen eighties ano. Ganito yung mga radyo namin nung araw eh. <laughs> Lumalabas naman, nakakatuwa makita uli ano. Ayan, oh, tape, tape pa dati, tape. Paano na mag-operate ito? Mukhang nakalimutan ko na. <laughs> Huwag natin pindutin, baka tumunog. Grabe, ang daming tao ngayon. Yan lang yung binili natin, no. So yan mga kainags, ano, maraming maraming. Yan, bumili nga pala ako ng mga yan, pandesal. Para may mamerienda tayo mamaya. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. Maraming salamat po at hanggang sa muli.